Hallelujah, praise God. Okay, Lord, maraming maraming salamat po sa umagang ito, sa lahat po ng biyayang aming natanggap sa magdamag. Sa aming pong panibagong buhay at kalakasan sa umagang ito ng Huwebes, pinapurit, pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Sa umaga pong ito, Panginoon, muli kong dinadalangin, tinataas sa iyo ang aking sambahayan, aking po asawa si Vicky, aking anak si Raymond, si Richard, si Love, si Crisel, si Radley, si River, si Sky, ako po, sambahayan ni Nene, sambahayan ni Bebo, lahat ng aking mga kapatid, sampu na kanilang mga mahal sa buhay. Patnubayan niyo po kami lahat, Panginoon, at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Lagi niyo kaming gabayan, Panginoon. Tulungan niyo po kami sa lahat ng aming gagawin. Balutin niyo kami ng iyong banal na dugo upang sa ganun lahat po na aming gagawin ay naaayon sa iyong kalooban. At malayo kami sa mga untoward incident. Maraming salamat, Lord. Lahat-lahat ng mga biyayang aming natatanggap sa iyo. Maraming salamat po muli sa mga kalakasan. Sa umaga rin pong ito, Panginoon, idinadalangin, tinataas ko rin po sa iyo ang lahat ng aking mga tinetherapy. Lalo na po si Daisy, kanyang asawa sa abroad, ingatan po siya at sampu ng kanilang sambahayan. Tulungan niyo po siya makasumpong ng kagalingan na nagmumula sa iyo. Ganun din po ang lahat ng kanyang mga kaibigan na pinatetherapy sa akin. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Ganun din po si Ramil. Tulungan niyo po siya, si Melvin Bibora, Panginoon, sampu ng kanyang sambahayan. Tulungan niyo po siya na makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo, Panginoon. Tulungan niyo din po si Noreen, si Del Landrito, Nanay Linda, si Roman, Panginoon, lahat po ng kanilang mga sambahayan. Ingatan po, Panginoon, ang lahat ng mga may karamdaman sa araw na ito na sila po lahat ay makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Tulungan niyo po, Panginoon, ang lahat ng aking tinetherapy, lalo na po yung mga na-stroke. Tulungan niyo po sila lahat ng makarecover. Lalo na po si Kagawad Alex, nadalangin, tinataas ko po siya sa iyo, sampu ng kanyang sambahayan, na sila po lahat ay magkaroon ng katiwasayan ng pag-iisip, kagalingan ng kanilang mga karamdaman, kalakasan ng katawan. Ingatan po sila palagi at huwag pababayaan. Tulungan niyo po makasumpo ng kagalingan at kalakasan si Kagawad Alex, balik sa kanyang serbisyo at makapaglingkod muli sa aming barangay. Tulungan niyo po siya, Panginoon. We praise you and we glorify you. Pinananalig at nananampalataya na siya po muli makaka-recover. Maraming salamat po, Lord. Maraming maraming salamat po. Kayo na pong bahala sa amin lahat. Ganun pa rin po, Panginoon, dinadalangin ko sa iyo lahat ng aking mga mahal sa buhay na may mga karamdaman katulad ni Cha. Tulungan niyo po si Jeff. Tulungan niyo po si First Lady. Lahat po, Panginoon, sila Michelle sa ibang bansa, si Johnny, no? Lahat ng aking mga kapatid, magmula kay Ate Senny hanggang kay Baby. Kayo na pong bahala sa amin lahat, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Maraming salamat po sa healing power na pinagkakaloob mo sa akin.
Pagkat alam ko po na itong lahat ng mga bagay na ito ay mayroong kadahilanan kung bakit ako po, Panginoon, ay lagi mong ginagabayan. At maraming salamat naman po. At sa lahat po ng aking na therapy ay nagkakaroon po ng kagalingan na nagmumula sa iyo. Maraming salamat, Lord. Maraming maraming salamat. Si Nana Aging, lagi mo po siya igabayan, Panginoon. Ingatan sa kanyang araw-araw na pamumuhay. Maraming sampu na kanyang sambahayan. Maraming salamat po. Sambahayan ni Ronald, tulungan niyo po na gumaling na po ang kanyang carpal tunnel, tuloy-tuloy na kagalingan. Maraming salamat. Kaya sa umaga po ito, Panginoon, muli ko ibinabalik sa iyo lahat ng kapurihan at pagpapasalamat sa pinananalig at nananampalataya ng lahat po ng aking samot dalangin na magkakaroon ng katugunan sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat, Lord God. Maraming salamat po.